Ang kahirapan at pag-asenso. Ang kwento na to ay kwento ng buhay ko. Pero dahil salitang kahirapan ay baka parehas lang tayo ng pinagdadaanan. Kaya ang video na to ay para din sa'yo. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur dito sa Davao del Sur. At mayroon akong mahigit pitong taong kapalpakan sa pagpapatakbo ng isang maliliit na negosyo. Let's go! Nung kabataan ko pa, nung mga nag-iedad mga fifteen years old pa lang ako, ay ramdam ko na ang kahirapan sa mundong ito. Lalo na nung nag-aaral ako, ay wala talaga akong pera, pambaon man lang o pambili ng ulam namin. Ganyan kahirap ang pinagdadaanan ko. Naalala ko pa nung ako ay nasa high school na, meron pala akong tito. Ito ay kapatid ng mama ko. Sabay kaming didiskarte sa hamon ng buhay. Talagang masasabi mong sidekick niya ako. Oo, totoo to. Noong mga panahong iyon ay wala talagang mapagkakakitaan sa lugar namin. Ganun kahirap yung buhay namin sa probinsya. Pero maswerte pa rin tayo dahil may kalabaw ang lola ko. At dito mag-umpisa ang aking kwento. Yung tito kong yon ay magkasabay kami na didiskarte. Yung lugar pala namin sa probinsya ay may mga maraming niyog. Yan yung hanap buhay namin doon. At problema nga namin ay wala kaming pera, lalo na sa pang-araw-araw na gastusin. At tayo ay makapa, makabili man lang ng masarap na pagkain. At itong kwentong to ay ipapakilala ko ang aking tito, si James Cinco. Shout out sa inyo. Yung tito ko, siya yung taong masasabi nating naging idolo ko. Nung panahong yon ay naghahakot kami ng niyog. At siya yung driver, ako naman yung pahinante kung sa truck pa. Pero kalabaw yung dala namin noon. Kaya ano bang tawag noon? Ah, basta, yun na yun. Doon talaga ako sa kanya natuto. Lalo na paano mag-drive ng kalabaw. Ito yung unang service ko, yung kalabaw sa probinsya namin. Ang bayad pala namin dito sa isang pirasong niyog ay sampung sentimo. At kaya naming makalikom ng mga mahigit fifteen thousand pirasong niyog ay meron na kaming one five noon. Sa panahong iyon ay masaya na ako pag makakita ako ng one five. Pero hindi yan isang araw lang ha. Aabutin yan ng mga dalawa o tatlong linggo sa paghahakot. Kasi yung iba niyan ay nasa kinasulok-sulukan pa ng kabundukan. Naalala ko pa na pag ako ay meron ng kita, e agad namang hihirit si mama. Nak, baka naman pwedeng hiramin natin yan. Yan yung kanyang mga banat noong mga unang panahon. At ako naman na mabait, sa totoo lang,
Hindi totoo yan.
Bukod sa mga nakakaalam, ay ibibigay ko naman ang aking pera. At sasabihin ko, Ma, bayaran mo yan ha. At ang sagot niya naman ay, syempre naman, alangan mang di kita babayaran.
Nangyayari nga sa akin yun. Eh, kaya nga, nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh.
Pero ang katotohanan talaga sa ganyang istorya ay wag na lang nating balikan. Baka sasama lang ang ating kalooban. Hindi, biro lang. Pero ngayon, yung tito kong yun ay masasabi kong malayo na ang kanyang narating. Mula sa pag-drive ng kalabaw, ay ngayon ay may four wheels na siyang sinasakyan. Meron na siyang naabot sa kanyang buhay. Nakapagtapos siya ng pag-aaral, naging pulis, at ngayon ay may negosyo ng tunay. Ang gusto ko lang dito sabihin sa inyo na kahit pinanganak tayong mahirap, walang pera, walang kamag-anak na mayaman, walang pinag-aralan, dahil ako, high school lamang. Pero sa mundong ating ginagalawan, ay kaya nating baguhin ang ating kapalaran. Kaya nating umasenso at ang hirap ay labanan. Ganyan talaga sa totoong buhay. Marami tayong pagdadaanan. Pero hindi ibig sabihin nun ay titigil ka na sa laban. Huwag. Tuloy ang laban. Hindi na para sa atin, kundi para na sa susunod na henerasyon ng ating bayan. At kung ang video to ay iyong nagustuhan, mag-heart ka naman at i-share mo to sa iyong mga kakilala at kaibigan para meron din silang natutunan. At huwag mong kalilimutan, ako si Jeff Cinco ang nagsasabing kumbate pirmi. Laban lang sa hamon ng buhay, tuloy-tuloy lang at tayo ay aasenso din balang araw. Let's go!